Hi guys, good morning, good morning sa nating lahat. Karon guys, ka, nag, ano, wala pa ako nag, ngayon lang ako nag-vlog-vlog guys kay meron pa akong problema sa amin.
Parehas ba siro-siruhan yung bulsa ta.
So karon guys, magluto ako ng saging. So tara guys, samahan niyo ako.
Ay, ganina suko-suko kasi ang lakaw na.
So ipakita ko ninyo akong saging guys, saging banana.
Ay kabalaka. Kay kani ang dili tagay ang pangitaon maabot sa iyang yaw.
Kita ko ninyo ang banana. Magluto na ako banana guys, pero sa Bisaya guys, saging kain ni.
Hmm, Kapoy ko
So ay pakita ang akong <laughs> nyari puno.
Sige na ba?
<laughs> Mahiwagang kalderin, hindi ko ay.
Kita pero kita ang gapon gipon.
So
Lakaw na.
tara guys. Kita na Jen.
Sa panay.
Ipakita ko sa lahat sa buong mundo ang saging nato. Magluto kami ng saging guys.
Kaya moingon pa ka nga nag moingon pa ka nga magbuo ka kay mudon. Moingon din ah tuon ko nimo.
Kasi na-miss ko ang banana nga niluto.
Tik-atik ra nimo ha. Kay mulihok man gyapon ko bisag na ako'y mudon.
So,
Siya, og may mudon. Atik-atik mo ay daw nga. Dili lang musulti na mudon.
Akit hindi itong lawas eh, parag na.
Brande!
Oy!
Alin na ang saging? <laughs> Wala ko.
Nay kaha niya. Kaha.
So, karon guys, pakita ko na inyo kung mahiwagang kalderin! So, wag wag kayong mag mag ano, magkuan sa kalderin ko kasi kahoy lang ang banggatong lang kami na. So karon guys, di, andito ako sa puno nga star apple. Andito ako, mapalamig ako. Pasilsil lang ako dito kasi mainit sa amin. So karon, so, pasensya lang kayo guys ha. Ngayon lang ako nag-vlog-vlog kasi may, meron pa akong problema sa amin. Na nauwi ako sa amin. Tapos nagluluto kami ng saging. <laughs> Nagluluto kami ng saging kasi na-miss ko ang pag pagkain na nga sa probinsya. Ay, hindi naman sa probinsya ang pan, sa, maski sa syudad, kakain di akong saging. Basta taga-probinsya ka, kakain di ka saging, di ba?
So, chill-chill lang ko diri guys. Kaya nga akong anak nagluto pa siya sa banana. Nagluluto ng banana kasi grabe kainit sa amin, sa amin guys. Huwag niyo ipakita ang bahay ko kasi mansion ko guys, hindi pa tapos. Huwag niyo ipakita. <laughs> Andito lang ko sa Star Apple. Mm-mm. Tapos pa-share lang ko pahangin-hangin kasi mainit. Grabeng init sa amin kasi kabundukan yun. Makita niyo yung bundok sa amin? Oh. Makita ba niyo ang bundok? Yun. Mamaya, pupunta ako dyan. Pero hindi pa. Mamaya pa. So ngayon guys, pakita ko ang anak ko nga naglut-, nagsaing ng saging. Saing ba? Nagluluto lang sa amin. Ang saing? Ah, iwan ko sa inyo. <laughs> So, kan guys. Ngayon guys, panggatong guys, oh. Mm-mm. Panggatong. Kasi tayo sa butin. <laughs> Wala pa na kami.
Dara guys, takip sa kaldero.
Ay, sa lulog na. Pakita yung takip sa amin guys, oh. Black ang color. Dito sa amin, morning uso sa amin. Black ang aming takip. Sinsya lang. Walang original na takip. Kalahalang takip ang takip namin. So ngayon guys, maghihintay lang ako, mga ten minutes lang. Babalik ako sa mamaluto na ang banana ko. So ngayon guys, luto na ang saging. Tara guys, kain tayo. Samahan nyo ako, kakain na tayo na ng banana.
O ito na guys, kumain na kami ng saging. Sabi nga ng iba, bahalag saging basta labing. Napakasarap guys kasi may bagoong plus nilagyan ng sili at suka. Agoy! Mga guys, kasarap!
So ngayon guys, dito lang magtatapos ang video ko guys. Kay busog na ako. Thank you for watching. Bye!